What's up sa inyo mga men, magandang gabi at nandito tayo ngayon sa Kuya J Hamstery, hindi para mag-update ng mga hamsters natin dito. Pero alam kong, alam nyo na kung ano yung mapapanood nyo video ngayon. Kasi nga, di ba, ilang araw tayong walang upload, tapos dalawang linggo rin tayong walang upload ng Grotto Pet Market. No, nung nakaraang linggo, tapos nitong linggo. Yung nangyari nung linggo, yun yung mapapanood nyo ngayon, which is yung nagbakasyon nga kami ng dalawang araw sa Morong Bataan, sa dagat mga men. So ayun yung ipapakita ko sa inyo, and wala rin yun masyadong maraming vlog, no? Kasi hindi rin ako napag-video-video, parang three hours bago kami umuwi. Yun lang, nag-intro lang ako doon, tapos uh, time-lapse lang. Basta, yun yung mapapanood nyo ngayon. And bago nyo mapanood yung clip ng, ayun nga, Morong Bataan Escapade natin, eh, shoutout ko muna yung ilan sa inyo, no? So shoutout kay Frederick Villar, kay Ramio Padernila, shoutout sa inyo, kay Nokal, Nokalan Jake ng Rodents Unlimited sa Cebu City, and shoutout din sa kumuha sa atin ng total of ninety pieces na Syrian hamsters kaninang hapon lang na ipa-ship out, no? Kaila John Gerona ng M K Hamstery, uh, forty pieces, parang twenty pairs yung nakuha niya, and dun sa bayaw niya kay J P ba yun? Merandrila, uh, twenty-five pairs naman, fifty pieces, no? Ayan, shoutout sa inyo and message lang kayo pag kailangan nyo pa ng stock kung sakaling meron dito sa Hamstery. At ayun nga, sa mga men natin na gusto magpa-shoutout, comment nyo dyan sa baba para next video, pangalan nyo naman yung ma-shoutout ko. So anong pang inaantay nyo mga men? Panoorin nyo lang to, pagpasensyaan nyo na wala pa tayong hamster vlog. Pero sa next video, sigurado meron na. So, eto na.
Yo, what's up sa inyo mga men? Linggo, di ko alam, di ko lang alam kung kailan nyo to mapapanood, pero sinushoot ko to ngayon ng linggo. So wala tayo sa Grotto Pet Market ngayon, no? So nandito tayo sa dagat, no? Nandito kami ngayon sa Morong Bataan, second day namin, last day. Tapos mamaya uwi na rin kami, no? So ito yung sinasabi ko sa nakaraang video na yun, magbabakasyon lang kami ng ilang araw. Tapos bukas, ay hindi, mamaya pala. Mamaya balik na ulit kami sa grind, sa realidad, no? So di, nakikita nyo ba to? Ito. May tent yan dyan, ay, no? Diyan kami natulog kagabi. Yan, diyan kami natulog. So tinesting lang namin kung anong pakiramdam matulog sa tabi ng dagat, dalampasigan, no? So hindi siya ganun kalamig. Hindi ganun kalakas yung hangin dito pag gabi. Hindi ko alam kung bakit. Pero okay naman, goods naman yung experience, no? Medyo mahal nga lang kasi ang mahal ng singil sa amin ni ate dun, no?
Yung sa tindahan. Siningil kami ng five hundred. Parang hiniram namin siya alas nuwebe ng gabi na eh. Pero okay lang, at least experience, di ba? Ba, kikitain pa naman natin yung pera. Pero experience. Basta yung experience is pag na-miss mo, medyo manghinayang ka, no? So ayan, mga pan-, ito, pakita ko sa inyo. Ayan. Doon yung ang daming ano, ang daming nag naliligo. Dito medyo konti-konti lang dito sa tapat namin. Kasi ayun kasi, mga parang ano, resort. Talagang parang commercial resort. Yan. Paggabi dyan, kanina, kagabi, ang ganda, maliwanag. Maraming ilaw. Eh dito sa amin, yung parang mga budget friendly lang. Ayun. Si nanay, oh. Ah, biyanan ko. Yan. Ayun yung cottage namin. Yun lang, uh, budget friendly lang siya, no? <clears throat> Tapos ito yung kwarto. Yan. May aircon naman to mga par. Ah, may aircon. Tapos, tatlong, isang double deck, isa dito, tapos eto. Tapos lamesa. Pero okay na, five five yung arkila namin dyan. Kasama na yung cottage. Yun yung cottage, oh. <clears throat> five five kasama na cottage. So, murang-mura na, no? Tapos, <clears throat> yan eh. Dito kami. Yan. <clears throat> Ay, anak ko. Ay, si Jacob, oh. Karga-karga ni tatay. Ah, si Jacob. Labo, di ba? Karga-karga ni tatay. Ayan. Ay, si nanay, oh. Nasaan si Aling Marimar? Wala si Aling Marimar. Ay, ito pala. Ayun, oh. Yan. Yan. So, ayun lang. Bakasyon lang tayo ng ilang araw. Ligo lang. Pasensya na, hindi ko, hindi na ako nakapag-vlog dito, ah. Ito na lang. Ito na lang yung pinaka mapapanood nyo. Yan. Meron din dito mga ano, amenities ba tawag dun? Or yung mga pwede nyong, pwede nyong kung sakaling mabisita rin kayo. Pwede nyo ma-experience. Yan. Ah, parang pang island hopping yan eh. Tapos meron jet ski, ayun no, jet ski. Ayun no, jet ski boy, banana boat. Na-experience ko yan noon nung ano, sa company outing namin. Pagkakaalam ko, dun din kami bande, company outing namin. Parang dun din kami bande. Yan, yung maraming tao dyan. <clears throat> Yan, dyan namin inarkila yung tent yun kila ate. Tapos ito yung tent. Yan. So ayun lang mga men, uh, yung update ko sa inyo, no. So wala tayong uh, wala tayong Grotto Pet Market ng dalawang linggo. Tapos medyo ala, medyo madalang tayo mag-upload ngayon ng hamster video. Pero pagbalik natin, grind na ulit tayo. Asahan nyo next week, next Sunday, may mapapanood na kayong Grotto Pet Market vlogs, no? Tapos mga hamster videos. Yun, maya-maya mag lulublob na kami dyan sa dagat. Tingnan natin kung makapag-video-video tayo.